Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa aking kasagutan sa isang komento. Ang naturang komento na ito ay mula kay ka-T H na si Kobe Kobe at ang kanyang katanungan dito ay tungkol sa lason. Nais niyang malaman kung ligtas bang gamitin ang mga karaniwang gloves tulad ng mga gloves na ginagamit sa mga construction sites. Ang lason ay karaniwang ginamit ito ng mga sundalong Hapon bilang patibong sa kanilang itinagong kayamanan. Meron itong iba't ibang uri kung saan ito ay maaaring nakasilid sa mga maliliit na boteng napakadaling mabasag. Dahil kung aksidente nating nabasag ito sa ating paghuhukay, dito magkakaroon ng epekto ang lason sa ating katawan. Kung hindi mga bote, madalas na rin na hinalo ng mga sundalong Hapon ang kanilang lason sa lupa. Kaya kung tayo ay na-expose sa kontaminadong lupa na ito, dito magkakaroon ng epekto ang lason sa ating katawan. Ang mga kayamanan, lalo na ang mga gold bars o ginto, ay karaniwan na meron itong lason. Kaya kung meron tayong nahukay o natagpuang deposito na naglalaman ng mga ginto, napakahalaga na iwasan nating hawakan ang mga ito ng direkta. Ang aking payo ay kailangan nating gumamit ng gloves bago natin pwedeng hawakan ang mga ito. Pero ang tanong ng ating ka-T H na si Kobe Kobe ay kung pwede nga bang gumamit ng mga karaniwang gloves tulad ng mga gloves na ginagamit sa construction sites. Ang lason na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang mga kayamanang ginto ay isang uri ng kemikal, kaya magkakaroon lamang ng epekto ang lason sa ating katawan kung ito ay direktang nadikit sa ating balat. Ang mga karaniwang gloves na gawa sa tela ay masasabi kong hindi ligtas gamitin para hawakan ang mga gintong may lason. Ito ay dahil sa may posibilidad na ang lason ay tatagos sa tela.
Ang pinakaligtas na uri ng gloves ay ang mga rubber gloves. Ito ang mga uri ng gloves na ginagamit natin sa paglalaba at paghuhugas ng pinggan. Pwede na rin tayong gumamit ng surgical gloves, pero napakadali ng mga itong mapunit. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo's World. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, ang sunod na katanungan ng ating ka-T H na si Kobe Kobe ay kung meron pa bang ibang ligtas na paraan para makuha o mahawakan ang mga gintong tinago ng mga sundalong Hapon. Depende ito sa sitwasyon kung may lalagyan ang deposito o wala. Sa karaniwan, ang mga gintong deposito ay meron itong lalagyan. Maaaring ito ay nakasilid sa loob ng mga lumang container drums. Madalas nila itong ipinaloob sa mga kahong semento. Kaya para ligtas nating makuha ito, kailangan muna nating ilabas ang buong lalagyan ng deposito sa ating hukay. At dito sa labas ay dito natin ito bubuksan o babasagin. Ngunit kung ang deposito ay ating nadatnan na walang lalagyan o ang lalagyan nito ay gawa sa kahon at ito ay matagal nang nasira, huwag nating hahawakan ng direkta ang mga ginto. Dito papasok ang rubber gloves na kailangan nating gamitin para mailabas ng ligtas ang mga ito. Maaaring ang gustong itanong ng ating ka-T H na si Kobe Kobe ay kung paano tanggalin ang lason sa ginto. Kapag nakuha natin ang mga ginto at ito ay direkta nating ibebenta sa merkado, kawawa naman ang gold buyer, lalo na kung hindi niya alam na meron pala itong lason. Para maiwasan ito, ang aming karaniwang ginagawa ay aming tinutunaw ang buong ginto sa mainit na temperatura.
Kapag natunaw ang ginto, ang nakahalong lason nito ay magiging singaw at ito ay kusang mahihiwalay sa ginto. At ang resulta ay pwede na nating hawakan ng direkta ang ginto at ligtas na ibenta sa merkado. May mga treasure hunters ang nagsasabi na pwede daw tayong gumamit ng kemikal na may mataas na acetic acid para hugasan ang gintong may lason. Pero sa aking sariling opinyon, mas ligtas pa rin ang paraan sa pagtunaw ng ginto sapagkat ito ang paraan na matagal na naming ginagawa at nananatiling maayos naman ang aming kalusugan at kaligtasan. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Bangis sa Galing, Rex Alipo ng Calabarzon, Laylay Romel, Zando Real, Charlie Libusada, Maria Deta, Jerry Villanueva ng Pangasinan, Jovet Fornoles. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.